Isang mapagpalang gabi, mga kaluks. Itong inyong lingkod si Rojen Lux Dei. Nais ko lang i-flex itong bao ko na walang mata o libon bao na gawa ko personally. At personal na gamit ko ito. So napapansin nyo itong basag dito. Ayan o, may basag siya. So dahil nung nadisgrasya kami last year sa pagmumotor, nag-mission kami papuntang Ipil. So na-overshoot kami at malapit kami mahulog sa bangin. At buti na lang nahulog kami sa may batuhan. At sa awa naman ng Diyos, napasubsob ako sa batuhan, ngunit ito ang tumama. So biruin nyo kung ito ang tumama sa dibdib ko, direkta basag yung dibdib ko. Buti na lang ay suot-suot ko ito. So share ko lamang sa inyo sa karanasan ko. So ito ay personal ko, hindi ko